Good morning guys! So magluluto tayo ngayon guys ng tinulang manok dahil maulan ngayon sa Pilipinas. So ngayon ko lang ulit siya ma-voice over sa tagal ng panahon. Char. So itong panahon na to talaga din ay maulan kaya naisipan ko magtinulang manok. So lumabas na nga ako dyan sa aming bahay at kukuha ako ng isang pirasong papaya. So iba talaga pag may sarili kang tanim, talagang makakalibre ka talaga, hindi mo na kailangan bumili sa palengke at saka fresh na fresh talaga siya guys. Organic talaga yan siya, kasing organic ko. Charot! Siyempre magtitinula tayo, hindi mawawala ang tanglad dahil Bisaya tayo. So Bisaya lang ang makaka-relate niyan dahil mahilig kami sa tanglad. So marami kayang benefits yung tanglad sa ating katawan. So hindi din mawawala ang dahon ng sili pag tayo ay magtitinula. Siyempre kung walang dahon ng sili, huwag tayong magpipilit, char. Kumuha na din ako dyan ng bunga kasi nga ilalagay ko sa sausawan, patis, chili, and then uh, kalamansi. Siyempre hinugasan ko na yung pakpak ng manok. So pakpak ng manok yung gagamitin kong pangtinula dahil nga wala akong makitang native na manok sa labas ng bahay namin, charot. <laughs> So sumilip-silip pa talaga ako baka may gumagalang manok, char lang oy. Kakabili ko lang naman yan sa La Suerte kaya pwede siyang itinula. Pero pag frozen na hindi ako nagtitinula kasi hindi na siya masarap. So mas bet ko talaga ang wings pag nagtitinula ko. Siyempre tatanggalan ko siya ng kuko-kuko dyan sa kanyang wings party. Iwan ko anong tawag dyan, basta tinatanggalan ko siya bago ko siya iluto, ganun. Ganyan din ba kayo pag nagluluto kayo ng tinola? Pag yung ginagamit nyo ay wings or nagpiprito kayo? Basta ako pag nagpiprito tinola, tinatanggal ko talaga yung sa parte na yan sa may pakpak. Kasi feeling ko hindi siya malinis, aywan ko ba, feeling ko lang talaga, char. So ayan, hinati ko na nga siya dyan into two para at least may pang-ulam pa kami kinahaponan. Of course, hinugasan ko na talaga siya ng bonggang-bongga para malinis. At pagkatapos, pinatulo ko na muna siya bago ko siya nilagyan ng asin. Himalayan salt pala yung ginagamit ko. Mas bet ko yung Himalayan salt. So, kung wala kayong Himalayan, okay lang kahit anong asin naman. Of course, nilamas-lamas ko na yan para manuot talaga yung salt sa laman ng chicken. Nag-add na din ako dyan ng paminta at pagkatapos, nilamas-lamas ko ulit, charot lang. <laughs> At nung nakontento na nga ako, sinet aside ko muna siya and then isinunod ko yung papaya. Iwan ko ba sa papayang ito, napakadamot talaga niya. Tingnan nyo naman guys, walang kabuto-buto kung nasaan ang buto. At saka ito mga panahon na to, iwan ko ba kung anong laman ng isip ko, ba't hiniwa-hiwa ko kaagad siya ng diretso. Siguro nung mga panahon na to ay bored ako sa buhay ko. So kapag bored ka guys, gawin mo din to, charot. <laughs> Ang sipag ko dyan, inisa-isa ko pa talagang magbalat. So, and then hiniwa ko siya ng paganyan. So, depende sa inyo kung gaano kalalaki ang hiwa ninyo. And then, nag-add na ako dyan ng kaunting mantika. Ginisa ko na yung sibuyas. Of course, isinunod ko na yung luya. Itong mga panahon na to guys, wala kaming bawang. Iwan ko ba, naubusan kami ng bawang. So, ang ipinalit ko na lang talaga sa bawang is yung tanglad. So, mabango talaga yung tanglad once na ginisa mo siya. Of course, in-add ko na yung uh, chicken. So, igigisa lang natin yung chicken dyan. Lulutuin lang natin siya sa sarili niyang mantika. O, diba? So, ayan. Tatakpan muna natin siya at mag-aantay tayo ng one hundred years. Charot lang. Aantayin lang natin mag-golden brown bawat side. So, binaliktad ko na nga siya. So, yung kabilang side na naman yung ating aantayin mag-golden brown. Kapag mag-golden brown na siya, yun na yung sign na pwede na natin siyang isanla. Charot lang. <laughs> Mas masarap sana to guys kung native na manok yung ating ititinola. Talagang malasang malasa. Kaso nga wala akong nakitang native na manok na pagala-gala sa labas ng bahay namin, char. <laughs> Kaya antos lang tayo sa Magnolia guys, char. So pagkatapos ko siyang baliktarin, so nag-antay muna ako ng one hundred years ulit hanggang sa mag-golden brown yung kabilang side. And then, inukay-ukay ko na nga siya guys ng paganyan at paganon. And then, nung nakontento na ako, inad ko na yung papaya. Maganda talaga pag nagluluto ng tinola, ginigisa yung papaya para may lasa na siya. Nag-add na din ako ng kaunting patis. Tansyahan lang talaga to guys. At pagkatapos tinakpan ko siya at saka nag-add ako na isang Knorr cubes. Knorr cubes, baka naman, charis. At pagkatapos tinakpan ko ulit and then binuksan ko ulit at hinalo-halo ko siya ng paganyan at paganyan. Paganon. So, napansin ko nga hindi ko na siya malalagyan ng sabaw kung sa kawali ko pa rin siya lulutuin. Nahirapan ako mag-mix-mix. So, ayan, inilipat ko na sa malaking casserole. Of course, hinugasan ko yung kawali at siyempre, ibinubo ko dyan sa casserole, no? Kasi may lasa pa rin yan dun sa kawali. So, ganyan din ba kayo mga mamsi? Charis. O ako lang. Of course, gumagamit talaga ako ng hot water guys kapag nagmamadali ako, ganyan ako, no? Kasi marami pa akong gagawin pagkatapos magluto, maghuhugas, maglilinis ng bahay. Shout out sa mga mamsi na katulad ko, char, na laging busy. So, laban lang tayo mga mamshi. So, pagkatapos ko siyang halo-haluin, so tinakpan ko muna siya ulit. And then, after one hundred years, charis. So, binuksan ko na naman at chinik ko na yung papaya kung okay na siya guys, kung malambot na. And then, nung malambot na siya, inad ko na yung tanglad at saka isang siling haba na malapit na masira. Pero okay pa rin siya guys. O, diba? Kaysa naman masayang, ilagay natin yan sa ating tinola. Of course, tinikman ko na yung lasa kung okay na siya. Nung okay na siya, inad ko na yung dahon ng chili.
Of course, nag-add din ako dyan ng dahon ng spring onion. Kasi additional flavor, masarap talaga yung spring onion. Talagang humahalimuyak sa sabaw, char. So, kung wala naman kayong dahon ng sili, okay lang kung anong ilagay ninyo. Basta ayon sa kagustuhan ninyo guys. Kanya-kanya tayo ng style guys ng pagluluto. Dahil okay na siya, hindi natin pwedeng i-overcook yung dahon ng sili. Just quick lang talaga yan ilagay natin para hindi malabog. So maghukad na tayo guys. So ito talaga ang masarap sa maulan na panahon. So magluto na din kayo ngayon ng tinola dyan dahil maulan ngayon sa Pilipinas. I hope na nag-enjoy kayo sa aking vlog for today. So let's eat. Thank you for watching. See you on my next video.